Puputok kanina, narinig niyo?
Ha?
Ah, yun na, oh, yung pagka, yung galing.
Oh, ito na yung ilagay doon. Kinuha na siya yung ano. Oh. Geraldoy, ila ba? Halika, tingnan mo.
Paano?
Ito, di ba may dyan, doon, dyan, oh.
Ha? Matao. Mamabas na ka.
Doon na naman yung ilagay, oh, doon.
Matapos yan.
Hmm. Ay, goy.
Eh, kung Geraldo eh.
Eh? Init?
Sumakit yung ano ko, yung ulo ko, para yung dugo na dito na ano. Pag ano, gano'n. Pag ganyan talaga, minsan ang hirap talaga. Si Gerard, iwan ko kung makapasok to.
Saan?
Hirap. Masyado mababa yung ano. Ate, hindi. Nalalagyan mo ba yun?
Lalagyan talaga yun.
Ano ba yung space oh?
Ano, mula. Ako nga, inano ko kasi masakit yung ulo ko.
Baba masyado? Hindi ko maano.
Hindi, pinitsong ko lang.
Paano kaya?
Ay, bahala na kung ano. Bahala sila.
Parang masyadong mababa. Di ba spray na rin eh?
Ha?
Hindi na spray.
Hindi, ganun talaga yan. Isip, ka, isip kasi yan.
Isip kasi yan, isip.
Baba.
Pag isip, ganun yan, mababa. Pag samsib, medyo maano siya.
Hirap na iman.
Mahirap na. Tapos yung hindi na mo pa ganyan na.
Kailangan yung ilalagay mo, yung hati na rin, di ba? Sobrang nipis ng tape.
Para ka na lang mag-diskarte.
Kanya-kanya diskarte na.
Ay,
Diskarte mo na yan. Paano mo yan itakpan?
tapos ipapabigat ko sa'yo sa sidig.
Sa sidik na. Ayoko imitan dyan. Sunod na. Pag ano na. Masakit sa ulo. Hindi mo na mimitan yan. Sakit ulo ko ay bahala sila.
Dalawang kwarto pa naman yun.
Dalawang barko. Mahaba.
Ganitong style yung isa.
Dito sa amin?
Oo, tapos simula naman dito.
Pag ganun lang din.
Di ba yung tatlo dito yung ano, kaso dito nagsisimula.
Ah. Imimitan lang. Ah. Ay, yung katulad yung may makina?
Tapos yung sa pangalawa, yung may sa, yung sa pedal, di ba yung trenta?
Mamaya na yun, tapos hindi ba nga tayo tatapos dito eh, ibaba natin.
Dami pa yung sampung barko pa yan.
Kaya nga. Tapusin muna natin. Saan kaya yan nilagay?